Sabi ng mga cynics sa akin, tingnan mo yung run to you na yan. Nakasurvive lang sa cancer. Pa-praise the Lord, praise the Lord na. Nagpapanggap na banal.
I'm gonna say something short and simple and straight to the point. Start sharing your testimony. Start sharing your testimony. Start telling people what God has done in your life. Let me tell you, if we had more people sharing their testimonies, if we had more Christians boldly speaking up about what God has done in their lives, we would have more people coming to the feet of Christ. Because you need to remember, you are a living testimony that God is real. You are evidence that there is no power in hell that can come against the King of Kings and the Lord of Lords. You might say, oh my gosh, it's so scary. What if people reject me? Think about it this way. I would rather be rejected by people on earth than be rejected by God in heaven. This is your word. This is your time. Tell people that God set you free from pornography. Tell people that God set you free from masturbation, anxiety, drugs, alcohol. Tell people that there is a solution, and his name is Jesus Christ. Without shame, without embarrassment. Tell people that God lives. Tell people that God is alive and he is still setting captives.
Psalm one oh seven verse two, Let the redeemed of the Lord say so, whom He has redeemed from the hand of the enemy. Ang pag-share natin ng ating sariling testimonya tungkol sa kabutihan ng Panginoon ay powerful na paraan para i-glorify ang ating Diyos. As we declare God's works and sharing experiences para patotohanan ang kanyang kadakilaan. Ang verse na ito ay paalaala ng God's grace and mercy sa ating buhay. Ang ibig sabihin ng to be redeemed ay to be bought back, pagtubos, pagsagip, pagpapalaya. It is an act na gawa ng Panginoon that signifies God's deep love sa bawat isa sa atin. Mga kapatid, alam nyo, hindi pa matagal ako ay malayo sa Diyos. Katulad ng marami sa atin, oo, kilala ko siya. Siya ay Diyos. Pwede kang magdasal sa Kanya kasi yun naman ang kultura. Pasimba-simba pero di mo naman siya ang hinahanap mo sa simbahan. Simba lang para makasunod sa norms at nakagawian. Pero dahil hindi mo naman siya nararamdaman, may tendency na makalimutan mo rin ang kanyang presensya at ikaw pa rin ang masusunod sa buhay mo. Ako po ay tadtad ng lahat ng uri ng bisyo sa isip, sa salita at sa gawa. Ako po ay bar owner. Tinuturuan ko ang mga bata mag-party. D J ako eh. Magbisyo, magpakasaya, of course, para ako ay kumita. Tapos nagti-thank you Lord ako, nagpo-post ako, thank you Lord, puno ang bar, ang daming, ang daming, uh, nagbibisyo, ang laki ng kita. Ganun kakurap ang pagkatao ko. Katwiran ko rin, yung katwiran ng marami na maikli lang ang buhay, kaya't mahalaga ay piliin mo ang maging masaya.
Bulag ako sa kabanalan. Until January twenty twenty-two, na-diagnose ako ng cancer, stage three. Doon nag-flashback sa akin ang lahat. Doon ko na-realize ang lahat. Saan mapupunta ang kaluluwa ko. Malungkot na maiiwan ko ang mga mahal ko sa buhay, asawa, mga anak. Makakasama ko pa ba sila sa kabilang buhay? At doon ko naisip ang Diyos. Doon ko siya hinanap. Nakakahiya kasi kung kailan mamamatay na ako, saka ako lalapit sa Kanya. Later that year, after nine months, around October na ng twenty twenty-two, yung cancer ko kumalat na. Yung na-diagnose na stage three, naging stage four B na. Nag-goodbye na ako sa lahat. Sayang ka ako. Nalooban ako ng lungkot. Nagka-depression ako at nagka-anxiety. Habang nagsasuffer ako at nakahimlay, na-visualize ko si Lord. Nagkaroon ako ng urge na gusto ko magpuri at sumamba kay Lord. Kaso nahihiya ako, hindi ako karapat-dapat. Pero paulit-ulit kong na-visualize si Lord hanggang sa hinanap ko si Lord. At nagparamdam siya sa akin, naramdaman ko siya. Sabi ko, Lord, kung hanggang dito na lang ako, bigyan mo ako ng comfort na maging kahit maging okay lang ang mga maiiwan ko. I cried, I prayed without ceasing. Pagkagising, kapag kakain, kapag nalulungkot, kapag nasasaktan, kapag matutulog, I prayed hard. And every time I pray, ramdam na ramdam ko ang goosebumps, ang kilabot. After madeclare ako ng stage four B noong October twenty twenty-two, dumating ang limang buwan lang. And on April twenty twenty-three, sa aking P E T scan, lumabas, no evidence of local tumor, recurrence, or metastasis. I was declared cancer-free. Kaya I had the experience na nagkaroon ako ng complete transformation. Wala na ako na kahit isang bisyo, kundi ang magpuri, sumamba, at magpagamit at i-glorify ang Panginoon. Lumalim ang relasyon sa Kanya. Sumunod sa Kanya. Naunawaan ko na that we are created to glorify Him. We are not created to follow our hearts, for our hearts ay deceitful. We are not created to believe in ourselves, to follow our dreams, to do what makes us happy. But we are created to glorify Him, follow Him. Life is just a journey. Audition phase lang ito lahat. Ang final casting ay sa langit. Magkamit ng eternal life. At pag hindi tayo pumasa sa audition, eh di saan tayo pupunta?
Ang ating verse for today ay nananawagan sa mga kapwa natin anak ng Diyos na i-share ang inyong experience that testifies, ebidensya ng kabutihan ng Panginoon sa kanyang pangako na siya ang ating lakas at siya ang ating kanlungan. Ikaw kapatid, ano ang testimony mo? Tara, manalangin tayo. Maaari kang yumukod o ipikit lang yung mata at anyayahan natin ang Espiritu ng ating Panginoon. Panginoon, salamat, salamat, salamat Panginoon sa iyong amazing grace at sa pag-agaw at pagtubos mo sa amin sa kamay ng kaaway. Tulungan mo kami, Panginoon, aming ibahagi sa iba ang aming testimony ng iyong kabutihan at katapatan sa lahat ng iyong pangako. Naway ang aming mga testimony ay mag-inspire sa kapwa namin at mabigyan sila ng hope at sila ay maniwala at lumapit sa iyo. Naway ang aming buhay ay maging reflection ng iyong pag-ibig at kabutihan. Sa iyo ang lahat ng papuri, sa iyo ang lahat ng pagsamba, o aming Ama. Sa pangalan ng aming dakilang tagapagligtas at Panginoon na si Jesus. Amen. Salamat kapatid. I-share natin ang ating mga testimony kung paano gumalaw ang ating Panginoon sa ating buhay. Magkita ulit tayo bukas.